Gusto niyo po bang malibre yung grocery niyo buwan-buwan? By the way po, my name is Mark Angelo Falogme. Star Diamond po ako ng D X N Philippines. And then currently working po ako sa isang law office. Staff po ako doon. Ang pag-asenso po pala sa sistema ng D X N, una, yung ten percent na oras natin, maging consumer po tayo ng product. So like for example, gumamit tayo ng shampoo ng D X N, ng sabon, toothpaste, kape, even yung vitamins natin, ito na yung gamitin natin. Like for example, R G G L at saka Spirulina. Kung di po ako nagkakamali, para magkaroon po tayo ng one thousand points, nasa halagang three thousand five hundred ang kailangan nating mapamili sa D X N, conforme po sa produktong bibili natin. Kung bakit po kailangan one thousand points, kasi yun ang requirement para magkaroon tayo ng kita doon sa naging gastos natin. So, kung ikaw po ay regular nang gumagamit ng produkto na D X N, make sure po na meron kayong privilege card or distributor I D. Para sa gayon po, lahat ng produktong bibilin nyo, yung points nun papasok sa I D nyo. Pag umabot po ng one thousand points sa loob ng isang buwan, may kita kayo sa ginastos ninyo. So in short, yung dating gastos, ngayon kita na. Ang number two na gagawin po natin, turuan natin ang maraming tao na mag-grocery sa kumpanya ng D X N. Always make sure magpa-I D rin sila. Para yung points ng produktong bibilin nila, pasok dun sa I D nila, pag naka one thousand points, may kita rin sila. Doon sa mga taong na-encourage nating mag-grocery sa D X N Authorized Service Center, lahat ng I D na connected sa I D natin, kapag sila namili, may kita tayo doon. So meaning, the more na maraming taong namimili, connected yung I D nila sa I D natin, the more na chances na lumaki yung kita natin. So bibigyan ko kayo ng halimbawa kung paano nangyayari yun. Halimbawa, meron tayong isang libong taong na-encourage magpa-I D at nag-grocery sa D X N. So naintindihan nila, para may kita, kailangan maka one thousand points. So isang libong tao, nag one thousand points bawat isa sa kanila, so meron na tayong one million points na naipon sa loob ng isang buwan. Kung tayo po ay star agent na may twenty-five percent na rebates, so twenty-five percent ng one million is two hundred fifty thousand. What if kung buwan-buwan na kukonsume nila yung produkto at buwan-buwan silang gumagamit, in short, buwan-buwan may rebates tayo na two hundred fifty thousand. What if naman kung tayo ay naging Star Diamond?
Ang good thing, ang Star Diamond ay merong thirty-seven percent na rebates or commission. Ngayon, kung ikaw ngayon ay may isang libong taong na-encourage na mag-grocery sa D X N, lahat sila mag one thousand points, so meron ka uling one million points. So times thirty-seven percent, meron kang three hundred seventy thousand buwan-buwan nakita doon sa pinamimili nyo na dating gastos, ngayon, kita na. So sa ayaw at sa gusto natin, gagamit tayo ng toothpaste. Sa ayaw at sa gusto natin, gagamit tayo ng shampoo kasi maliligo tayo. Sa ayaw at sa gusto natin, magkakape tayo, magbabitamins, at lahat ng kailangan natin araw-araw. Kaso ang iiwan ko sa inyong tanong, may kinita po ba tayo doon sa ginagastos natin? So I encourage you guys na pag-aralan yung sistema ng D X N, paano ba talaga siya dapat pang matutunan para mas maintindihan. Dalo po tayo ng mga orientation para nang sa gayon, madagdagan ang kita natin. Lalo pa ngayon, tumataas ang bilihin kesa sa sweldo natin. So yun lang po. Sana panoorin nyo pa yung mga kasunod nating video at gagawa pa po ako ng napakarami. So please like, share, and pakisubscribe na rin po yung YouTube channel natin para mas ma-inspire po ako na magbahagi ng kaalaman. So yun lang po. Bye-bye!
Marami nang pinayaman ng D X N sa kape pa lang, paano pa kaya kung pumasok na tayo sa food industry?
Ngayon, burger naman.